Mayong uto mga kabangas. Sir Don, may uto uh, si Sir Don na, Don Hart na. One of our tios. So si ni sir. Global Gardens. Ah, uh, Global Gardens. Uh, Eco Global Gardens. So mga kabangas, we are here in Eco Global Garden, Osami City grabe kapag so oh. overlooking ang panggilbi karao, oh. tara o oh. tara ang panggilbi mga kabangas so tara, ato i-zoom up ano panggilbi ayan tamuan na na yung step na yun o, no? Oh, huh? oh ba muna ba? o, oh. kada mga kabangas kada Kena monang panggil bay bridge video na po sa tong camera kana lanaw nang atbang yan yan na sya panggil gelby bridge karay tolor di di eksya oh so gitrip right. ni So, di medre, di oh, di pakaon negeri, di soroy negeri, oh, di trade negeri, di trade. Yan, mga kabangas. So, bos, so, dagan mo kayo sakiran. Alright. So, all our tournament or official technical officials. So, mga pagkaon, di Alright. ah oh, naka-add to ah, oh? sir! Add mo? Oh. Oo! Oh, Kakaabog ba, mga kabangas, oh. So, namin yung tent. Pasilong, oh. So, ah, naka uban nga mga tournament. Technical official, 22 risaka sa 400 plus steps. 22. Ito si... Ah, uh, mong RTD 2. si Balas to. Nag-vlog, oh. Tapos, taas. Taas kayang <laughs> raw. Nag-vlog. <-blug. laughs>

Right, so mga delegates, mga kabangas mo ning adlaw karon nga trip ni diri sa ilang uh, uh, one of the tourist spots dinhi sa uh, Osami City, no? So dire. Wow, I love it. Uh, very welcome ang accommodation. So oh my god. Uh, thank you uh, government of uh, Misoc especially the governor sir thank you very much for your accommodations no so i appreciate it so much no libre mi pagkahan uh, so in samengadlaw <speaking> is gilaan lang kini para ani nga activity kay ugma uh, kon ami solidarity meeting na ugma so full force ni ako gamay din nga mga landscaping no? right. na din mga kabangas, bakag na. Yung panggil ba, maklaro siya din.

So government is orange, no? Orange. So mo 400 pa steps. Please like and subscribe and follow. Much love from little Yas to each of you, content creator making.